Nag-spot ako rito eh. Nagmasilya ako. Tignan mo. Ayan o. Kita kaya. May mga bakat na gray. Ayan, ayan. Marami yan eh. Dami yan. Paikot yan. Yung iba yan, ano ko na, napinturahan ko na. Ang ginawa ko rito ay may mga tama. Minasilyaan ko. Ayan, may mga butas-butas, may mga guhit-guhit. Minasilyaan ko yan. Tapos, pagkaliha ko, ginawa siya ng sealer. Ito yung sealer. Yan. Ganyan kalab na yung sealer ko. Flat latex. Tapos maraming tubig para lumabnaw. Kapag kapahid ko dyan ng sealer, pinahiran ko siya ng flat latex, yung malapot, para mas matibay siya. Hindi kasi siya pwede yung halimbawa, inispatan ko ng masilya, tapos naliha ko na. Hindi siya pwedeng diretso ng semi-gloss. Kasi babakat siya. Bukod sa magbabakat yung kulay ng gray, ang ibig ko sabihin na babakat, yung magpa-flat pa rin yung kulay niya. <clears throat> Kahit puting masilya ang gamitin ko rito, kapag diniretso mo yan ng semi-gloss, magpa-flat pa rin siya. Parang ganito. Lalo na pag ganito, kitang-kita sa sinag ng araw. Ayan o. Ito yung semi-gloss. Ay, ito yung flat. Ayan o. Ito yung semi-gloss. Kapag may masilya rito, tapos diniretso ko ng semi-gloss yan, ganyan pa rin ang kalalabasan niya. Hindi siya kikintab. Kahit ilang patong gawin dyan, puro magiging flat pa rin ang kulay ng <clears throat> masilya, ng pintura kapag diniretso mo siya ng semi-gloss. Kaya kailangan may primer talaga yan. Kada masilya, pina-primer pa rin para hindi bumakat. Hindi ako gumawa rito eh. Iba ang nag-ano rito eh. Nagmasilya, iba yung nagliha. Kumbaga napahiran na tsaka ako pumasok. Ayun yung pinakamahirap din eh. Yung gagawin ko yung trabaho ng iba. Tapos marami pa palang gagawin. Akala mo konti na lang kasi napahiran na. Pero nung natutukan ko, nalapitan ko, ang dami pa pala. <clears throat> Ang dami pang tama. Paikot yan eh. May ano eh, may mga masilya yan eh. Ayan. Paikot. Kaya minsan pag ganito, akala nila saglit na lang gagawin. Hindi. Marami pang tama dyan.
Maraming mga gasgas, mga lubog-lubog, <clears throat> mga guhit-guhit, mga ganun. <clears throat> Kaya mas maganda talaga yung ako yung magmamasilya, ako yung magliliha, ako yung magpa-primer, ako yung magsisemi-gloss. <clears throat> Kasi alam ko kung saan ako magre-retouch. Kasi kabisado ko na. Kumbaga naikot ko na yung <clears throat> kwarto na to. Alam ko kung saan ako <clears throat> alam ko kung saan yung mga may mga tama, yung mga ganun ba. Putang na, tumunog na. Pag ganyan, malapit na mag-break time, <coughs> tumatahimik na yung mga tao. Kasi siyempre, <laughs> matik na yun, pag break time na, tatahimik na yung mga tao. Magkakainan na eh. Ang maiingay na lang dyan yung mga ano, mga chismoso, mga chismosa. <clears throat> Siyempre, ang ulam, walang kamatayang dinuguan. <laughs> Walang kamatayang dinuguan. <clears throat> Masarap to, dinuguan. Dati may alaga kaming aso eh. Putang ina, paborito, dinuguan eh. Wala nang nguya-nguya. Putang ina, pag nginat-ngat, lunok na agad. Ang bilis maubos. Paborito ng mga ano yan eh. Ng mga aso. Pero hindi ako aso ha, putang ina. <laughs> Sinabi ko lang. Pag may aso ka, testingin mo, pakainin mo ng dinuguan, tapos maraming kanin. Tang ina, ang bilis maubos nun, gago. Paborito nila yan eh, mga aso. Dinuguan. Dati, may kasama ako eh. Ano na siya, may edad na siya, matanda na rin siya. Kaso ano na, medyo matagal na rin siyang patay. Pati patay, nadamay pa. Pero hindi ko na sasabihin kung sino yan. <clears throat> Ang ulam niya dati, may dala siya, dinuguan. Sabi ko, masarap yan, dinuguan. Paborito ng mga aso yan eh. Tangina, hindi ko alam kung na-bad trip siya sa akin. Kung minasama niya yung sinabi ko na gano'n. Pero <laughs> wala naman akong ibig sabihin na hindi maganda raw. Kumbaga nasabi ko lang. Tapos bigla ako napaisip, tangina, inisip niya yata, sinasabihan ko siyang aso. Pero hindi ko siya sinasabihan na gano'n. Sinabi ko lang na paborito ng mga aso yung ganito. Kasi nga, pinakain ko sa aso to dati. Dinuguan, pinaulam ba? Kasi mas mura-mura to dati. Yung mga dinuguan. Mura lang mga dinuguan dati. Parang 10, makakabili ka na ng 10 piso.
Tanga na, ang bilis kumain ng aso nun. Gago. Pagkanguya, ay pagkanguya, pagkasakmal sa pagkain, hindi na nginunguya eh. Nilulunok na lang diretso eh, gago. <coughs> Parang nag-iiba yung boses ko ah. <coughs> Ano naman kaya ulamin ko bukas? Igado, laing, puso ng saging. Minsan, itong dinuguan, kukunin lang yan. Lunes. Lunes bagong luto yun. Minsan umaabot pa ng Miyerkules eh. Okay na pag binili ko na, kala ko kasi bagong luto. Minsan putang ina lasa ng suka eh. Puta, binubudbura na lang ng suka. Kahit na dinuguan yun. Tapos ang konti pa ng bigay. Kumbaga, pag tira-tira na, putang ina mo kay damihan mo na yan. Kahit ka. Papanis na yan eh. <laughs> Papanis na, no? Binenta pa. Ganun talaga, putang ina. Minsan, lasang suka na talaga eh. Yung asim na lang. Di mo na malasahan yung dinuguan eh. Na ano na eh, parang paksiw na yung lasa eh. Yung ulam kasi, kapag ilang beses mo na siyang ininit ng ininit, ilang araw na. Kahit adobo, 2-3 araw, tanga na. Parang nawawala na yung lasa. Kung ikukumpara mo sa bagong luto, yun, masarap yun. Naalala ko yung ano, foreman ko dati. Mga 2024. 2020, naging foreman ko. 2024, naging foreman ko ulit. 24 ba o 25? Pero mga ganun, mga 24. Pero dati 2020, naging foreman ko. Tangina, foreman yun ha. Nakamotor. Tapos, ang lupit. Buraot ng sigarilyo. Buraot ng pagkain. Papasok yun, walang dala yun. Hayop na yun. Kapal ng mukha ng hayop na yun. General foreman pa yun ha.
Pero di ko na babanggitin yung pangalan. Kapag napanood mo to, alam mo na kung sino ka, hayop ka. Buraot ka. Tangina, general foreman ka, nakamotor ka. Ang laki-laki ng sweldo mo. Alam ko 1,000 plus sa sweldo niya nun. Tapos pukin na, ina, papasok, walang baon, walang kanin, walang ulam. Lahat yun hingi. Kahit sigarilyo, putang ina. Hindi naman ako naninigarilyo na. Kumbaga nakikita ko lang. Tang ina, kapal ng mukha. Oh. Pero pagbentahan ng mga kalakal, putang ina, kanya lang. Ang tigas ng mukha. Tapos, minsan nagdala siya eh. Galing pang birthday. Dinala niya, puking ina niya. Galing birthday. Yung pansit na dinala niya, tsaka tilapia, sira na. Panis na. Putang ina, bihira ka na lang magdala. Panis pa. Hayop. Intindi. Nagdala pa siya ng ano. Pero pa yung dinala niya na gulay. Nagdala siyang gulay. Parang sayote yata yun na hindi mo malaman. Na putla. Sayoteng putla. Sabi niya, wala akong gana kumain. Parang magkakasakit ako. Kung walang ina, binigyan ng kasama ko ng ano, nilatagan ng ano, baon niya. Latag yung karne, oh. Putang ina, hindi na kinain yung gulay niya, gago. Ang kapal talaga ng mukha, hindi na kinain yung gulay niya. Ang kinain niya yung karne. Yung galing sa katrabaho ko. Ang tigas ng mukha, gago. Ang sarap ng dinuguan ngayon. Bagong luto. Tapos may baitang dati. Baitang sa akin pinagawa, pinabarnis. Tapos, siya ang nag-order ng materyales. Tangina, ilang steps lang yun. Ang in-order ba naman na yung pangulay, wood stain. Ang in-order isang galon eh. Putang ina, 4 liters, ang dami-dami. <laughs> Eh, ano lang yun eh. Ilang baitang lang yun. Parang wala pang 30 steps yun. Wala pang 30 steps eh.
Isang galon, putang ina. Hindi man lang umabot ng 1/4 yung ginamit kong pangulay. Ang dami niyang ano, pinagbibili nun na ano, na sarili niyang desisyon, hindi naman siya nagtatanong. Tapos bandang huli, magtatanong siya, anong orderin mo, anong orderin mo, anong kailangan mo rito? Hindi ko makakalimutan yun. Marami na ako naging foreman, pero yun ang mga hindi ko makakalimutan. Meron pa ako naging foreman. Ito, matindi rin to. Lasinggero siya. <laughs> Kinangina. Doon mismo sa bahay na ginagawa namin, doon siya nagiinom. Siyempre, wala ulit pangalan to. Pag napanood niya to, <laughs> alam mo na. Doon siya mismo nagiinom sa site, sa bahay na ginagawa namin. Tangina, paglasing na yun, matutulog niya sa CR. Sa maid's room, doon siya matutulog. Darating naman yung ano yan, yung engineer. Eh, yung engineer, medyo mabait pa yun. Pero alam na nag-iinom siya. Kakausapin niya, putang ina, yung hininga niya, amoy alak, amoy Red Horse. Tapos, minsan dadating pa yung ano, yung may-ari, kakausapin siya. Kasi siya yung foreman namin ng mga ano, mga pintor. Tangina, nakatukod siya sa lamesa na ganyan, no? Nakatukod siya. Oh. Habang nakikipag-usap, gumaganon-ganon. <laughs> Ang lakas ng tama, eh, gago. Tapos ginagawa niya, nagpa-face mask siya. Para hindi maamoy yung hininga niya, pero maamoy pa rin yung sigurado. Ganun yun. Habang nakikipag-usap. <laughs> Trip-trip ang puta. Ito pa yung malupit dyan. Ilang beses niya na akong pinapasweldo ng sobra. <clears throat> Siyempre, hindi naman ako mandarayang tao. Magkano lang yun? 500. 500 plus.
Wala naman akong pakialam kung pinapain niya yun o hindi niya talaga alam. Kasi ilang beses na nangyari. Sinusoli ko yung pera. Sinusoli ko, kuya, sobra yung ano, pinasweldo mo sa akin. Hindi foreman <clears throat> tawag ko sa kanya. Sabi ko, kuya, sobra yung pinasweldo mo sa akin. Natutuwa naman siya kasi yung sobra, sinusoli ko nga. Kaya nga lang, parang nakukupalan ako sa kanya eh. 2023, nagkaroon ng pneumonia yung anak ko. Okay naman. Nahingihan ko naman siya ng tulong. Gumagawa kami ng... Sinasabihan ko naman siya. Nakakabali naman ako ng pera dun sa ano, sa amo. Dahil sa kanya. Lumapit pa kami sa ano, sa iba. Mga congressman din, nagbigay din kahit paano ng tulong. Kaya lang, hindi ko alam kung bakit inalis niya ako sa trabaho nun. Kumbaga, ang alam ko ron, nabagalan siya sa ano, sa trabaho ko. Iniwan niya yung mga ano, yung mga mabibilis. Tapos back job. Ang ginagawa ko kasi, kung ano yung sweldo ko, yun lang din ang binibigay kong trabaho. Kumbaga, hindi ako nagpapaspas. Hindi mo ako pakyawan. Magkano lang rate ko nun, 700 lang. Hindi ako nagpapakyawan ng gawa. Hindi ko binibilisan. Tapos ang kasabay ko pang matanggal nun, kasabay kong tinanggal niya, yung isang adik, tangina pa, ano ba to? Tapos hindi rin marunong. Sabi ko, isip-isip ko, tangina yan, ito pa yung kasabay ko sa pag-alis dito. Parang kaano ko lang to ah. Parang sinabi niyang kapayas ko lang to ah.
Sinabay niya ako ron sa may adik na magnanakaw, na hindi naman marunong magtrabaho. Tangina, sabay kaming inalis na kahit na yun. Inalis niya ako, di ba? Tapos, may kumontak sa akin para sa ano, para sa barnis naman. Mga pinto. Gusto ko siya isama kasi para mas mabilis yung trabaho. Tangina, eh may trabaho siya nun. Sabi niya, ay yung magpapagawa kasi, Sabado gusto. Isang araw lang. Magkano ang nakuha ko nun? 6,000. Eh puro top coat lang yun. Isang coat lang. Parang apat na pinto ata yun. Gusto niya sumama para hati kami sa pera. Kasi nga isang araw lang eh. Nag-aalangan kasi ako baka hindi ko kayanin ng isang araw. Kaya gusto ko siya isama. Gusto niya sumama, kaya nga lang may pasok siya nung Sabado. Sweldo raw kasi. Sabi niya, Lunes gusto mo sama ako? Eh ayaw nung ano, nagpapatrabaho ng barnis. Hindi ngayon, naglakas loob na lang ako na pinuntahan ko. Umorder na lang ako ng mga materyales. Kasi yun, nakita ko, uy, madali lang to, mabilis lang to. Wala pang alas 3, tapos na ako eh. Pero paspas naman yun. Puro top coat lang, puro <clears throat> brush-brush lang gamit. Ano lang eh, puro top coat lang ang gusto eh. Gusto niya sumama nun pagpapalunes niya. Kumbaga, kinupal mo ako tapos gusto mo rin pala ako samahan. Hindi para sa bilang ano, bilang tao ba? Kasi gusto niya lang ako samahan bilang kailangan niya ng pera siguro. Para sa pera eh. Hindi para tulungan ako. Kasi may narinig ako dun eh, mga <clears throat> tropa-tropa rin. Na ayaw daw ako isama. Sinasama ako, sabi ng tropa ko. Naghanap ng tao si ano, ganito ah. Naghanap ako ng tao. Tapos inaalok daw ako, ayaw daw. Pero wala na rin akong balak bumalik sa kanya. Kasi kupal siya eh. Ba't kaya ganun? No? Kung kailan tumatanda yung mga tao nagiging kupal.
Tama na nga. Tama na. Sa susunod na yung iba, pag may naalala na ako ulit. Para sa mga foreman kong malulupit, may natutunan naman ako. Pero, ang kupal nyo, sa totoo lang.